Mula sa mga pagbabanta at ugong-ugong noong kampanya ni US President Donald Trump, na tataasan nito ang taripa sa Mexico, Canada at China, ay naisabatas na ang karagdagang buwis na ipapataw sa mga nasabing bansa. Ito rin ay parte ng estratehiya ni Trump sa kampanya nito laban sa iligal na pagpasok ng fentanyl at immigrants sa kanilang bansa. Yan at ang iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Ipinatupad na ni United States President Donald Trump ang pagpapataw ng mas mataas na taripa gamit ang isang emergency sanctions law kung saan ipinataw ang 25% na pagtaas sa mga produktong inaangkat mula sa Canada at Mexico at karagdagang 10% naman sa mga produktong mula sa China. Ito ay ang IEEPA o ang 1977 International Emergency Economic Powers Act na bahagi ng estratehiya ni Trump para labanan ang pagpasok ng fentanyl at illegal immigrants sa kanilang bansa. Bibigyan rin nito si Trump ng kapangyarihang magpataw ng mga parusa sa panahon ng krisis na nagdudulot ng banta sa kanilang bansa, kabilang ang laban sa Russia kaugnay ng giyera nito sa Ukraine. Samantala, balita pa rin mula sa Amerika. Kasunod ng trahedyang naganap noong nakaraang linggo sa Washington DC, isang panibagong plane crash na naman ang naganap sa bahagi ng Philadelphia. Ayon sa huling ulat, umakyat na sa 8 ang bilang ng mga nasawi, kabilang ng isang nadamay sa binagsakan ng naturang eroplano. Inaasahang tataas pa ang bilang nito habang inaalam pa ng mga otoridad ang naging sanhi ng naturang plane crash. Sa iba pang balita, muli na namang umarangkada ang mga antisemitic groups matapos lagyan ng graffiti o pintura ang mga sasakyan at bahay na tinitirhan ng mga Jew citizens sa Sydney, Australia. Habang may natagpuan ding mga explosive device na iniwan sa loob ng mga sasakyan na maaaring maapektuhan ng mga taong nasa 40 metro ang distansya. Ayon kay New South Wales Jewish Board of Deputies President David Ossip, layon umano nito na takutin ang Jewish community at guluhin ang panlipunang kaayusan at kanilang pamumuhay sa Sydney. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.